So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa nag-order nitong apat na box, dalawang sub at dalawang mid. Ayan na po ang order mo, sir. Ayan. Ito si Mister Customer, bali pangatlo na po to siyang order dito sa amin. Una, nakakuha na po to siya dito sa amin ng uh, four by four setup. Kasunod po, nag-order po siya ulit sa amin ng apat na M C B D fifteen. Yung una niyang kinuha sa amin nga na four by four setup, apat na M C B D fifteen at apat na D twelve mid-high bullet. So ito ngayon ang pangatlo. Apat na box, dalawang sub at dalawang mid. Bale, ika-labing anim na po to niya na nakuha sa amin na mga speaker box. Ayan na po ang order mo, sir. Ayan. Dito may ilalagay pa tayo dito na handle, katulad ng sa ano, Turkish na handle. Yan, yan po ang ilalagay natin diyan. Kasi hindi kasi hindi po to siya pwede malagyan ng J B L. Madisturbo po sa pagkabit ng speaker. So ayan na lang po, ito na lang po ang Turkish na handle. At dito na naman po tayo sa kabila. Yung dalawang D twelve mid-high bullet mo, sir, ayan, tapos na po yung box. Ang kulang nito ay ang pagpintura na lang ditong banda sa may breather at yung racket, ah, naka-primer na po. Ang kulang niyan ay ang pagpintura na lang po ng final. Bali, box lang po ang amin yan mga brad. Kasi yung bullet at saka horn kay Mister Customer po. At dito naman po tayo. Yan, dalawang D twelve mid-high bullet. Tapos na po yung order mo, sir. At yung M C B mo na D fifteen, ayan, sinimula na po. Ayan, ng ano, Misamis, Misamis Occidental. Kahapon nakakuha na po ako ng bill of lading niyan. So bukas isisip po to natin. At dito na naman po tayo sa nag-order nitong dalawang miniscope. Ayan na po ang dalawang D twelve miniscope mo, sir. Ayan, yan po ang gusto ni Mister Customer. Plastic lang na plastic lang na corner. At dito palagyan niya ng plunger. Ayan. At dito sa harap palagyan pa niya ng full screen, full cover na perforated screen. Ba, pwede na to. Bukas pwede na po to kukunin mo, sir. Ayan. Tuyong-tuyo na po. So bukas na naman po tayo mag-update sa mga, mga nag-order.